Tayo muna ay magla-live mga tol at samahan niyo po ako. So mag-ayuda po din tayo sa kulang pa ng mga banana dyan. So pasok sa akin. At siyempre, may isa tayong cellphone na papangayuda. So sige, pasok lang kayo mga tol. At ayudahan ko po kayo mga tol. So yan, pasok lang. No, pasok lang. Libreng ayuda mga tol. So mag-ayuda tayo mga tol. Ayan. Ayan mga tol, no? At so ano, lang. May, ha? Mahina signal mga tol. Wala. So yun, no? At ano, sa manood ngayon dito mga tol ay ayudahan ko po kayo. So yan. Sa nagtamsak dyan, ay sa nag-watch pala, hindi nagtamsak. May isa po tayong cellphone na pwedeng pang-ayuda. Ayudahan ko po kayo mga tol. So yan. So pasok lang. Libreng ayuda mga tol. Cairo Magbuo, pingi ayuda.
Me! Pwede ni kakain. Uy. Me! Me! Pwede ni kakain.
Pwede mga tol, pero drop your link mga tol.
Yeah, ito na, ito ko.
Nag-ayuda ko.
Ay, ito na. Hi guys. <laughs>
So yun. At nandito pala yung kapatid ko mga tol na siyempre alam niyo na makulit din to eh. So ikaw mga tol, magtamsak ka na para ayudahan kita. So yan. Mag-ayuda tayo yun mga tol.
Oh!
Maingay.
Ow!
Huwag kang maingay kasi.
Ow!
So yan kapatid ko mga tol, napakaingay. Huwag kang maingay nga. Ayudahan ko po kayo mga tol. So magtamsak naman kayo mga tol, mag-iwan kayo ng tamsak. Bago tayo mag-ayuda mga tol, ay siyempre magtamsak muna kayo dyan. Wait lang. Okay.
Hello. Hello.
Cairo Magbuo, pingi ayuda. <laughs> Mega love shout out sa'yo, tol. So Merry Christmas sa ating lahat.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Oh.
Hindi. Nag-ano tayo eh.
Ano ito? Ano ito?
Makulit din yung kapatid ko eh.
Ano ito?
So, yun.
Q. Ha?
Sana ay suportahan niyo po ngayon ang aking live mga tol.
Ano to? Ganito yun eh.
Huwag kayo mag-ingay, labas kayo. Maingay kayo eh.
Ano to?
Isturbo niyo ako. Ito na lang.
Ano? Ganito.
So,
Ano to? Ano yan?
hi sa ating One Eyes.
Magkama. Ano to?
So,
Ano yan? Hi, ay ito. Hi.
ay, day. Gigil ako sa'yo, day.
Gigil na gigil. Gigilin mo. Tutukan kita yan, Lord.
So, yun. <laughs>
Mukha idol.
Pa-vlog.
Hoy, labas kayo. Ang ingay nyo eh.
Uy, ate, huwag mo yan i-ano dito. Baka mabasa.
Tatapon ko? Wag, wag, wag!
Hello sa ating Four Eyes. So, yun. At mapagpalang araw sa ating lahat mga tol. So, magtamsak ka na dyan mga tol.
Ikaw.
At huwag kang mag-atubiling hindi magtamsak. Ayudahan kita. Pero bago ang lahat, siyempre tamsak mo at magbakas ka. Para siyempre makilala kita.
Bye dito.
Yan mga tol. So, yan. Ayuda tayo ngayon. Bibigyan ko kayo ng 13 month. <laughs> Di, biro lang. Ito ang gamit. Yan. Hello sa ating Five Eyes, no? So, yan. Mag-ayuda tayo mga tol. Pero, bago ang lahat mga tol, ay siyempre, magbakas kayo mga tol. Hindi kayo nakabakas eh. Magbakas kayo. Magbakas naman kayo para mapuntahan ko yung bahay nyo. May load ako eh.
Ini yung cellphone?
Magbakas kayo. Tingnan natin. Siyempre, uy, day, day, day. Oo, wag kang mapakita sa camera. Doon ka lang. Uy, lumabas kayo. Ang ingay. Ano nyo? Tambay kayo dito eh.
Hindi yung akin. Patingin ano?
Ay, hindi. Natapok naman mo.
Sorry pala, nakamute pala eh. Sorry. Nakamute pala eh. So, yan mga tol. Wala tayong duty ngayon. So, sorry pala, nakamute pala eh. Sorry. Nakamute pala eh. Pogi. So, yan mga tol. Wala tayong duty ngayon. So, sorry pala, nakamute pala eh. Sorry. Nakamute pala eh. Maaari kayo mag-share sa aking live mga tol. Kayo mag-share sa aking live mga tol. Mag-share na kayo mga tol. Ano pa hinihintay nyo mga tol?
So ngayon mga tol, interview natin yung mga classmate natin. Anong pangarap mo?
Ako, pangarap ko, seaman na daw ako.
Bukit ako mga tol, gawa na nasira. So medyo may kalayuan yung biyahe ko papunta dito mga tol. Pinaraming
Bote,
may nakita ako dito na vulcanizing mga tol. Pangalan ko niya,
Parang matagal na kayong
sa hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga tol. Ito po mga tol, oh. Napakabait po mga tol. So, tol, maraming salamat talaga, tol, ha. No problem. Ngayon lang kami nagkausap mga tol. Parang matagal na kami nagkilala. Kasi maobserbahan mo eh. Ngayon lang mga tol. Kuya Adso? Idol, magandang hapon po sa ating lahat, mga idol, no? So, ngayon mga idol ay kakanta po tayo mga idol kung marunong ba tayo. Kasi hindi po tayo sanay sa mga kantahan. So, tara po mga idol. Panoorin niyo po, yun na lang po mga idol. Maraming salamat po. Kanta na po tayo mga idol.
Me! Pwede ni kakain! Uy!
Eh!
Gawin na yung asawa mo ay yung kapatid mo sa sandali ang masarap. Kasi once na ginawa mo yon, sa bandang huli, ma-realize at ma-realize mo rin ang ginawa ng partner mo ng kabutihan para sa iyo.
Leo! Kumain na.
Kaya, wag na wag mong gagawin na lokohin ang partner mo. Mas mamahalin mo yan. Kasi, once na ikaw ay makakasakit, walang ibang makatulong kundi yung partner
Mo?
na kasama mo sa buhay.
Wala ibang tutulong. Yung kaibigan, tutulong ba?
Mismong kapatid mo o sino pa yan. Walang ibang makatulong kundi yung partner mo kasi yung ibang kapatid mo nasa malayo. Kaya, isipin mong mabuti bago gumawa ng mali. Isipin ng mabuti kung tama ba. Kasi once na bumalik ka sa partner mo, sa bandang huli, hindi ka niya tatanggapin dahil niloko mo na siya. So, nakatatak na yun sa isipan niya na once bumalik ka sa kanya tapos tanggapin.
Ano kami kakain? Hindi! Putang inang daming panglangaw karon ka.
Ikaw nangunguha. Liwanag na ito, ang di nagmamadali. Paano na ang nagniningning? Kuha ulit ng ano, dugo. Ha? Kuha ulit ng dugo.
Nasaan ang kuan?
Maisip niya yun, hindi ka na tatanggapin dahil
Nasaan man kung gilagay na ko din eh?
kasi sa una pa lang, niloko mo na siya. Ang tunay na pagmamahal,
Mimi, kuha itong notebook, oh. Hindi yata ito gamitin ng akin yan.
Kasi naniwala
Ano, patungan ko din eh. Notebook! Kuhaan mo ko ng isa, pitasan mo ko ng isa. Kuhaan mo ko ng isa. Kuhaan mo ko ng isa, pitasan mo ko ng isa. Kuhaan mo ko ng isa. Kuhaan mo ko ng isa, pitasan mo ko ng isa.
Bakit?
Ang naong mo, Mino, nasa laro lang. Ayaw mo kumain? Doon ka lang sa labas, lakad. Lakad kung gusto mo. Lumaya, huwag kang hingi-hingi sa akin doon. Doon ako sa pagian, ha?
Bakit? Hindi namin ko tatawagin.
Kaya nga, huwag, pupunta lang ako doon.
So, ngayon mga tol, nandito tayo ngayon sa
Ayun, ibigay ko sa iyo, hindi maanghang. Maanghang yan.
Ano daw? Di ka kakain?
Busog pa ko, ma.
Wala ka, oy.
Akin yan, orasan ko yan. Ring na. Ay na.
Sa uli ko. Kain na.
Na.
Kain na.
Hanggang nandito na ang aking live, mga tol.
Na.
Mingaw man. Bye-bye, mga tol. Bye-bye. More good health, mga tol. At more power sa inyong lahat. So, yon. Bye-bye na, mga tol. I miss you all sa inyong lahat dyan. Merry Christmas again. Yan. Bye-bye po. Are you sure? Okay.